Mga katimjong, oh. Ayan, nakakita kami ng bunga ng bayabas, dalawa. Ayan. Ngayon, what's up mga katimjong? Ayan, nandito po tayo ngayon sa probinsya. Ayan, anong probinsya kaya to? At bakit ako nakarating dito? Ayan, makikita ko sa inyo. Ayan, nandito tayo sa mga kasagingan. Ayan. Tayo na, balik na tayo doon sa ating bahay.
A few moments later.
Ayan, what's up mga katimjong? Nandito po tayo ngayon sa may probinsya. Wow, Our Lady of Fatima.
Ang tubig mo po. Tapos meron pa ganoon, ang tagos na doon na sa ginagawa
Tataas ng mga puno, oh.
May makita ka dyan, ayoko nga. Eh.
Hindi naman siguro. Hindi ba, Nay? Dito tayo.
Talagang nag-vlog yan ay eh.
Oo nga. Nagbablog ako, Nay.
Uy, makaano ka dyan.
Ayan, ito po yung malaking puno ng...
Ah, sige na, check namin.
Ayan.
Ano to? Sampalok. Sampalok siya mga katimjong. Oh my And then, syempre, pag inikot natin siya, ayan. Ito naman yung mga ipil-ipil. Tabi-tabi po. Sorry po, nagbablog po ako. At syempre, nandito po tayo ngayon sa may probinsya. Ayan, kung anong probinsya to, bahala na kayo. Alamin nyo kung nasaan kami ngayon.
May natatago pala lang probinsya.
Oo, meron ditong nakatagong probinsya o kaya naman gubat sa gitna ng syudad. Ayan mga katimjong, kung mapapansin nyo kung saan ako ngayon. Ito po siya, oh. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ito siya mga katimjong. Ayan. Kikita nyo yung lugar. May malaking puno. Ayan, tabi-tabi po sa inyo. Ayan. And then, ito yung lugar, oh, mga katimjong. Ayan, mga katimjong. May mga kawayan. Ayan, malalaking puno. Hindi ko alam kung anong klaseng puno siya. Ayan siya mga katimjong. Ayan, kaya lang nakakatakot lakarin dun eh. Baka mamaya may ahas. Ayan siya. May duhat.
Ganda mag-vlog dito na sa inyo, ah.
Ayan mga katimjong, nandito kami ngayon sa may puno ng bayabas.
Ang daming bunga.
Ayan, naghahanap kami ng bayabas.
Marami nang kumuha dyan.
Ang daming bunga.
Ano? Hindi siya nauubusan ng bunga.
Ayan mga katimjong, tingnan natin ang bunga ng bayabas.
Ito na ay puno ng kamatsile.
Ito oh mga katimjong oh. Ayan, pakyatin natin yung bunga ng bayabas.
Wala siyang bunga, ano? Ito naman po, puno siya ng kamatsile.
Ayan oh mga katimjong.
Walang bunga. Anong season niya, Nay?
Eh, may dalawa. <laughs> May dalawang mga katimjong oh. Ayan, nakakita kami ng bunga ng bayabas, dalawa.
Ganda, ngayon bulaklak.
Ayan oh. Ayan. Ngayon, pipitasin natin to. Mga katimjong, dalawang piraso. Ayun pa, oh, meron pa doon sa taas oh.
May mga bunga daw.
Meron pa doon sa taas.
Tawa kayo.
Ayan mga katimjong. Nanguha kami ng bayabas. Ayan oh.
Kulay pink natural.
Ayan mga ka-Team Jhong.
Kulay pink. Kulay pink yan.
Tayo po ngayon ay aray ko.
Kaya lang, naaagad ang mga bata kasi malayo sa bahay eh.
Ayan, mangunguha ng mga bayabas at saka suha. Ayan. Tingnan niyo mga ka-Team Jhong. Talaga kung saan saan kami nakakarating. Welcome back mga ka-Team Jhong. Ayan na syempre, maraming maraming salamat po sa mga nanood po ng aking mga video sa vlog. At syempre maraming maraming salamat din po sa aking mga subscribers. At kung kayo po hindi pa nakapag-subscribe, i-hit nyo lang po ang aking subscribe button and then yung notification bell para update po kayo sa aking mga videos na i-upload sa susunod na mga araw. Ay, maraming maraming salamat po. Ingat po tayo lahat at God bless po.